Yan. <laughs> Kakatuwa, malapit na. Oh. Nakagdidingding na tayo sa third floor, guys. Ayan. <laughs> Sa third floor na tayo.
Malapit na yung third floor, mami.
Ha?
Malapit na yun. Kasi hahabigin mo lang naman yun eh.
Kaya nga. Oo.
No?
Mm-mm. Third floor na siya. Ayan, oh. Ayan na siya, oh. Maganda talaga pag nandito si Junior, eh. Naaayos. Ha? Oo. Oo. Ayan, oh. Doon sa dulo. Tapos maghano na ng hagdanan. Paggawa na yung hagdanan. Ayan, guys. Malapit na yung project natin. Ayan. Salamat kay Alvin. Kay Lito.
Parang pumapayat na.
Kay Junior.
Trabaho ka na, be?
Kay Janjan, guys. Sa mga laborer. Yan, guys. Sa mga nagbubuhos. Konting kembot na lang.
Ang buhos na lang.
Maaayos na yung project ni Aling Alma. Ayan, guys. Kakatuwa. May nangyayari sa buhay natin. Miski mahirap, wala na ang budget. Salamat kay Weng Malonyong Hardware na nagbibigay sa akin ng pautang minsan. Yan. May utang pa ako dyan. Nagbabawas na ako ng utang, guys. Yan. Salamat sa kanya, guys. Yan.
Banggitin mo yung ano niya, R four.
R,
R four
R four E.
Hardware.
R four E Hardware. Salamat sa mabilis na deliver. Miski kulang-kulang ang aking bayad, dinideliver, guys. <laughs> Bye-bye! Gandang gabi!